So, hi po ulit mga Ka-Payo and welcome po ulit sa aking YT channel. So, for today's video ay ibabahagi ko po ulit sa inyo ang experience ko nitong mga nagdaang araw. Kasi diba sa una ko pong vlog ay nasabi ko sa inyo na gumaling na po ang aking sakit and also ang pang-amoy and panglasa ko ay bumalik na rin po. And then afterwards, hindi ko malamang dahilan itong mga nagdaang weeks lang, na parang napansin ko po sa panlasa ko na parang may iba po akong nalalasahan sa pagkain. Hindi po siya yung normal, parang hindi siya accurate na ma-distinguish mo yung lasa ng pagkain. So sabi ko, ano kaya to? Nagtataka ako. And then, ayun, nag-research po ako. So, ayun, shinare ko to sa inyo para at least naman lumakas po ang loob ninyo na hindi lang po kayo ang nakakaranas ng ganyan. Kahit naman po ako, hindi na siya tulad ng dati na talagang normal, accurate. Although bumalik naman po siya, pero sa hindi ko nga po malamang dahilan kung bakit parang may pagbabago po. Siguro nagkaroon talaga ng infection or may pangalawang infection, di ba? So hindi ko alam. Kaya ang ginawa ko po ay nag-research po ako. So yun po ang i-share ko sa inyo ngayon about sa taste disorder. Pero bago po ang lahat, salamat po. Maraming salamat po pala doon sa mga nag-subscribe and patuloy po na sumusuporta and nanonood po ng aking vlog. So malaking tulong po ito, lalo na po doon sa mga nakakaranas po ng ganito kasi alam niyo po, marami pa po akong nakikita and nababasa na mga nakaka-experience po hanggang ngayon. Kaya nawa ipagdasal po natin na matapos na po itong COVID na ito and malagpasan na po natin ang pagsubok na ito kasi malaking abala po talaga ito sa ating lahat. Biruin nyo sa mga nagdaan pong mga taon or sa nagdaang mga buwan, talaga pong grabe yung paghigpit and grabe din po yung sakripisyo na ginawa natin para lang po ma-maintain yung health natin and para po hindi tayo mahawaan. Kaya sa inyo po na hindi nakaranas ng COVID-19, ipagpasalamat niyo po yun sa Panginoon. Magdasal po kayo ng pasasalamat sa Panginoon dahil sa karami-rami po ng mga nakaranas nun and may mga namatay nga po and may mga malubhang karamdaman. Kayo po na healthy at wala pong nararamdaman sa mga araw na ito, ipagpasalamat po natin yun sa Panginoon dahil okay po tayo at yun nga po, wala tayong nararamdaman. So, wag na po natin patagalin ang about sa taste disorder. Let's go! So, yun na nga po mga Ka-Payo, pag-usapan na po natin ang about sa taste disorder. And meron po tayong tatlong broad descriptor kung saan pwede nyo pong malaman kung saan napapabilang ang nararanasan nyo po ngayon na taste disorder. So, ang pinakauna po sa lahat ay ang hypogeusia. So, ang meaning po nito ay ang pag-diminish ng sense of taste natin. So, di ba, mapapansin nyo sa bahay, meron siguro dyan ng mataas ang panlasa sa pagkain, merong mababa ang panlasa, pero normal lang po yun. Pero hindi po siya katulad ng normal ang panlasa nyo, tapos biglang bumaba po ang percentage ng panlasa nyo. Halimbawa, kumakain po kayo ng chocolate, and then parang hindi na po siya ganun katamis sa inyo, parang nasa 50% na lang siya, and yung kasama nyo, nalalasahan niya is sobrang tamis or nasa 100% pa po. So, pwede po natin siyang mai-consider as hypogeusia. Ang pangalawa naman po sa tatlong ito ay ang ageusia. So, ang ageusia, ito naman po ang taste disorder kung saan wala ka po talagang malalasahan. So, di ba, nung una kong video, sinabi ko po doon na nakakalasa po ako ng alat, asim, tamis, anghang, and then, ayun. Pero dito po sa ageusia, wala po talaga totally, wala kang malalasahan. And then, ang pangatlo naman po is dysgeusia. At ang dysgeusia naman po is may alteration po sa panlasa natin. Ano po ang meaning nun? Ang ibig sabihin, may nalalasahan tayo na metallic or parang mapakla kahit wala naman doon sa pagkain na hinain or niluto or kahit sa anumang pagkain na nalalasahan natin. So parang weird po siya. So bakit po kaya natin nararanasan ang tatlong ito na taste disorder? So base po sa pag-aaral, karaniwan po ay kapag tayo ay nagkakasakit, minsan nga kahit sumakit lang ang ulo natin, di ba? And then suddenly, nawawala na lang po tayo ng panlasa and pang-amoy. Meron pong condition na ganyan, or may nakita po ako sa comment section na yun po yung nangyari sa kanya. Sumakit lang ang ulo niya, tapos nawala na po siya ng panlasa and pang-amoy. So, ang iba pong mga causes nito, poor hygiene, and then, di ba, kung smoker po tayo, ayun, isa pa po yun. And then, kung meron po tayong mga infection orally sa mouth, sa gums, or sa teeth, o sa dila natin, ayun, isa pa yun sa nakakaapekto. And also, ang GERD o GERD, isa din po yun sa reason kung bakit. And syempre, yung mga bisyo natin at kung nagte-take din po tayo ng medicine tulad ng mga matatapang na medicine na pwedeng makaapekto po sa ating panlasa and also kahit po sa ating pang-amoy. So, ayun po. Ngayon, ano po ba ang mga paraan or mga hakbang na pwede nating gawin? So, di ba, nasabi ko naman po doon sa una kong video at sa pangalawa kong video about po sa panlasa and pang-amoy. Pero, dadagdagan po natin yun. So, based din po sa research, may mga epektibong gamot or may mga effective ways po na home remedy na pwede natin gawin para bumalik po ang ating panlasa o ang pang-amoy. So, una, pwede po kayong magpakulo ng tubig and then lagyan po ito ng lemon tsaka honey and then paghaluin po ito. So, pwede niyo po itong inumin immediately or right away pakatapos po ninyong paghaluin. So, ayun po, ang pangalawa is ang luya or ginger. So, pwede nyong hiwain yun Kahit maliit lang, kahit hindi malaki kung hindi po kaya ang malaki, balatan po ito and then nguyain ng paunti-unti. Kasi syempre, kung yun lang din po ang ibang paraan pa para mas mapabilis ang paggaling ninyo, subukan niyo po. Wala naman pong masama. Basta hindi po makakaapekto sa health ninyo and kung wala naman po kayong ibang nararamdaman na pwedeng makaapekto yung luya sa katawan ninyo, okay po? So, ang number 3 and napaka-effective naman din po is consume po ng fluids or water. Kasi 'di ba 8 to 10 glasses a day po ang required ng katawan para iwas dehydration na rin po. And syempre nakakatulong po ito para mas mag-circulate po ang ating dugo sa ating katawan. And syempre, kung smoker ka, iwasan po muna ang pag-i-smoke, lalong-lalo na ngayon at pandemic. Syempre, kung gusto mo manumbalik or lumakas yung panlasa mo, iwasan ang pag-i-smoke. Nasa pag-aaral naman po yan na nakakaapekto rin po talaga ang paninigarilyo para sa panlasa natin. And also, kung may deficiency po kayo sa vitamin B12, so ayun, may mga pagkain naman and mga prutas na sagana sa vitamin B12 na pwede ninyong i-consume. Basta wag lang pong sobra kasi lahat naman ng sobra ay delikado. Kumbaga tama lang po. And then zinc, pwede rin po kayong mag-consume ng pagkain or inumin na may zinc. Yun nga po, basta sa tamang paraan lang po, wag pong sobra. And then, wag din po nating kakalimutan na magdasal palagi. Siyempre, hindi natin pwedeng iset aside yung pagdarasal kasi, yun nga, para lumakas pa yung faith natin na hindi lang tayo ang namomroblema. Kumbaga, iba-iba naman po ang pinagdadaanan natin para mas lumakas pa po ang loob natin. So, mag-pray lang po tayo, kausapin natin ang Panginoon and matatapos din po yan. And sa mga previous videos ko nga po, di ba, nabanggit ko rin po sa inyo na kung meron po kayong karamdaman na tulad ng sa panlasa and pang-amoy na umabot na po ng mga buwan, kasi may mga nabasa po ako sa comment section na umabot na rin po sa kanila ng buwan, ilang buwan na. And sa iba na nabasa ko pa rin po sa ibang YouTube channel, meron pong isang taon na doon. So, iba-iba po kasi ang dahilan or reason kung bakit tayo nakakaranas ng pagkawala ng pang-amoy and panglasa. So, much better po na i-consult na po natin yun sa doktor or sa mga espesyalista natin about sa panlasa and pang-amoy para mas malaman natin kung paano po siya ititreat. So, yun, pwede natin siyang itreat kahit mga home remedies lang po. So, yun lamang po ang aking vlog for today and nawa ay may natutunan na naman po kayo. And huwag po natin kakalimutan ang faith natin palakasin kasi syempre ngayong panahon talagang yung spiritual warfare na pinag-uusapan natin is talagang susubukan ka Kung hanggang saan yung faith mo, di ba? So, kung yan pa lang, dyan pa lang sa problema na yan is bagsak ka na, paano pa kaya yung mas malalang problema, di ba? So, wag natin kakalimutan na palakasin ang faith natin through prayer, and also makinig rin po tayo sa payo ng iba, lalo na kung makakatulong naman po ito sa atin, like mag-quit ng smoking, pero depende naman po yan sa inyo. Siyempre, hindi ko naman po kayo pipilitin na gawin ang ayaw ninyo. Kumbaga, ito po ay payo lang, di ba? So, yun lamang po. Maraming salamat and hangad ko po ang inyong kagalingan. I am Jonah and this is Payo Lang.